Paano nga ba gumawa ng binuro? Isa ito sa paborito ng mga Ilonggo, kaya kung Ilonggo ka at mahilig ka nito, panoorin mo to. Hugasan natin ng mabuti, gisaw pala tawag namin dito. Ito talaga perfect na pang binuro. Tapos piliin ko dito ang malalaki, mas malaki, mas masarap daw. Kita nyo naman at talagang napaka-preska pa nito. Perfect din talaga to pang pare sa laswa. Ay bongga talaga kain mo dito. Maglagay ng maraming asin at tunawin sa tubig. Tapos ibabad ang mga napili natin na isda ng ilang minuto para umalat ito at hanguin. Pag ito talaga ulam mo, ubos isang kaldero mo dito. E-ready ang tray, lagyan ng maraming papel at isalansa natin dito ng maayos ang isdang gisaw para ma-absorb ng papel ang tubig at siguradong hindi ito babaho. Ganito dapat organize. Pagkatapos nito, hahanap tayo ng lugar na kung saan ito pwede isabit ng hindi maabot ng mga alaga nyo tulad ng pusa. Make it sure na direct sunlight para sure ball na tuyong-tuyo ito, kasi kung hindi ito napatuyo na maayos, sayang lang effort mo dito. Pag napatuyo na ito ng mabuti, hanap tayo ng styro box with cover kasi dito natin ito iburo ng isang linggo. Sundan nyo lang ito sa video kung ano ang ginagawa ko. Kailangan maraming asin ha, para mas masarap ang pagka-preserve niya. Pwede mo rin ito pang negosyo kasi ang sarap nito. Pagkalipas ng isang linggo, pwede mo na ito lantakan. Satisfied cravings na basta Ilonggo, babo.